One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty na lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng tender juicy hotdog. Dahil sa hotdog, nagkakandaloka-loka ang lola ninyo. So yun, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana okay ang araw ninyo today. So kung ako naman ang tatanungin ninyo, ay Diyos ko, naloka kami kanina. Alam nyo ba kung bakit? Kasi kaninang umaga, nawala yung singsing ko, na-misplace ko, nakakaloka. Yung mga worth niya siguro mga ten thousand pesos. So yun. So hindi ko alam kung saan ko siya nailapag. Pagkatapos hanggang lunch, hanap ako ng hanap. So pumunta ako kay P E teacher. So sinabi ko, sabi ko nawawala yung singsing ko. Tapos sabi niya, ha? Saan mo ba nailapag? So talagang, alam mo, in fairness sa kanya, hinanap niya talaga sa lahat ng lugar na pwedeng malapag ko yung singsing. Sa taas, sa building, sa table ko, basta kung saan-saan siya naghanap. Maghapon, nakakaloka. Tapos yung bandang hapon, sabi niya sa akin, okay ka lang ba? Sabi ko, syempre hindi. Sabi niya, hayaan mo bukas hanapin uli natin. Tapos, so syempre, malungkot ako. Inabot nga ako ng alas siyete ng gabi dito sa school eh, <laughs> sa kakahanap, nakakaloka. So pagdating ko sa bahay, so syempre, kalkal-kalkal pa rin ako doon sa bag ko. Kasi yung mga bag ko, marami talaga siya yung mga, ano ba yun, yung mga pocket-pocket na ano. So, hanap ako doon. Actually, nung umaga, tinignan ko na sa bag ko, hindi ko nakita. Alam mo kung saan ko nakita, guys? Doon talaga sa loob ng mini pocket doon sa bag ko. Nakabalot siya sa tissue. Mm-hmm. Naalala ko, pumunta pala ako ng toilet. Tapos, hinubad ko yun, nagugas ako ng kamay. Tapos, nilagay ko siya sa tissue. Pagkatapos, nilagay ko siya sa bag ko. Hindi ko maalala kanina. Ang alam ko, nailapag ko siya kung saan. Pero hindi ko ma-remember talaga. Dahil sa sobrang dami ng iniisip ko. Andiyan dyan yung, yung test kasi ng mga bata. Tapos, nagkandaloko-loko pa yung data namin. Pagkatapos, yung alam mo yun, yung parang naghahabol ka ng rush. Pero, nasira yung mga dapat na makakapagpadali ng trabaho. Tapos nakafocus ako doon. So pinase-set up ko yung yung laptop ko. Kaya Kanina, windang ako. So sabi ko, ano ba yan? Nakakaloka naman. Sumabay pa tong singsing. Tapos yun, tapos minessage ko siya. Sabi ko, nakita ko na. Sabi mo nakita sa mini pack mo. Sabi niya, that's good. O, oh, diba? So siguro bukas babatukan niya ako ng bonggang-bongga. By the way, so na-test ko din lang din kung paano sila talaga maging concerned sa akin. Actually, hindi lang siya ang naghanap, pati yung <laughs> director ko. Nakakaloka. Ikot kami ng ikot doon sa eskwelahan. Ay nako, in fairness lahat naman, pati nga yung mga bata niyakap ko kasi in-announce nila yun, o baka may mapulot kay Singsing, balik ninyo kay Teacher Sam yun. So yun, yung mga bata, naloka ako doon sa bata. Sabi nung bata kanina, ano bang kulay ng singsing na nawawala? Color pink. <laughs> Sabi niya ba naman? Sabi ko, kaloka ka. Sabi ko, syempre hindi, ginto. Tapos sabi niya, ah, sabi niya, ginto pala yung nawawala. Sabi ko, hanapin ko ba yun kung hindi ginto? Sabi niya, sorry naman. Diyos ko, naloka talaga ako doon. <laughs> Windang ako. By the way, eto na, Diyos ko, paandar ang pag-uusapan natin ngayon. Talaga naman nagsimula na ang mga eksena ng mga kandidata dito sa Miss Grand, di ba? So, isa dyan sa mga nagpa-eksena talaga at nagpasabog ng bonggang-bongga ang pambato natin na si Nikki Dimora. So, eto na. So, para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa pasabog ni Miss Grand Myanmar? So, kung anong merong beauty siya, pasok ba sa banga? To be honest, nagulat ako dito sa beauty ni Miss Grand Myanmar. Kasi talaga namang, kung titignan mo siya, i-close up mo, ready ready, in fairness sa mga Myanmar, ah, <laughs> sa mga Burmese, ah, lumalaban, pumapalo. So, ewan ko, parang feeling ko pasok to sa banga. Kasi ang ganda niya, in fairness, ang ganda ng styling, ang ganda ng eksena. So, tignan natin kung saan makakarating to si Miss Myanmar. Pero in fairness ha, kayo ba nagandahan ba kayo sa bruhang to? Kasi ako, to be honest, yes, nagandahan ako sa kanya. Parang, alam mo yon na sobrang pasok sa banga yung pasabog niya. At eto nga, sumunod na chika, Mama Sam, si Om ng Thailand, Miss Grand Thailand, kasabay si Madam Teresa. So tingin mo, ito ba ang binibuild ngayon na manalo ng Miss Grand International twenty twenty-three? To be honest, late siyang nakaalis no sa Thailand kasi ano, parang feeling ko, ewan ko kung anong paandar nila, parang sobrang tagal nila makarating ng Hanoi, eh two hours lang naman yung biyahe from Bangkok to Thailand. Actually, kung ganda ang pag-uusapan, maganda siya. Gusto ko yung makeup niya, gusto ko yung styling. Ang lakas makaano, tawag dito, si Pawin Sudadurin, gano'n yung itsura niya. Magaling naman kasi talaga yung glam team neto ni Ome, sa totoo lang. Medyo nakakaloka tong kandidatang to. At parang feeling ko, ano to, paandar. So, sumabay siya kay Madam Teresa. So, wala namang issue dun kung kasabay niya si Madam Teresa kasi dun din naman papunta si, si Madam Teresa. Eh di, okay lang <laughs> yan. So, para sa akin, it doesn't matter kasi at the end of the story, alam naman natin na Paandar talaga ang Miss Grand sa mga eksena. So, pero mali, mali lang nyo doon. Siyempre, uh, Vice President si Madam Teresa. So, pangit naman tignan sa ibang kandidata, nakasabay nila yung kandidata ng Thailand. Pero kasi minsan, i-consider mo na rin na, ah, total, taga-Thailand din naman si Madam Teresa. Iisa lang naman yung pinanggalingan nila. And then, papunta din naman ng Hanoi. So, carry na, di ba? So, yon. Huwag na natin gawa ng issue at dahil maloloka lang tayo lahat sa issue na yan. At eto nga ang sumunod na chika. Miss Philippines nalaglag na sa botohan dito sa Miss Grand International. Mama Sam, anong chika mo? Hmm. Ang chika ko dyan, oo nga, wala na siya sa top fifteen. Dati nasa top fifteen siya. Si Malaysia na ang nakalusot sa top fifteen. <laughs> Mm, di ba? And then, top forty naman si Mexico. Sinundan naman ni India. And then, si Guatemala, Czech Republic, number eleven. Number ten si Paraguay. Number nine si Venezuela na dati bottom. Ngayon, nasa number nine spot na siya. Si Brazil. Si seven naman si Thailand, si Peru number six. So, syempre, ang number five ay sina Indonesia na dating number ten, si Indonesia ngayon number four na siya. And then, number five, si Colombia. Oh, sorry, nahuli si Colombia. Si Colombia na nasa baba siya ngayon, umangat na. And then, ito naman si India, dati nasa taas siya, ngayon nasa bottom na. And then, number three naman si Myanmar. Si Myanmar biglang ah, consistent. Nasa top five siya noon last time. And then si Vietnam na dating number one. Ang talagang bumongga ay si Cambodia. Si Cambodia dati nasa bottom to. Ngayon nasa top na. So, ito yung ano talaga na makikita mo dito kung paano sumuporta yung mga taga-ibang bansa sa botohan ng Miss Grand. So, sinasabi nila, ayoko bumoto, bad trip ako sa Miss Grand. Eh di huwag kang mag-expect na mananalo yung kandidata mo. Or huwag kang mag-expect na kung ano man ang makukuha ng kandidata mo kasi ikaw mismo ay wala kang ginagawang help sa kanya. Diba? So, hindi naman po pwede na si ano lang ang mamangka dyan. Kailangan magtulungan tayo para maiangat natin siya. Ang problema kasi sa mga Pilipino, hindi sports eh. Kung iisipin mo nga ang Vietnam no nakaraang taon, grabe, nasabotage daw sila ng bonggang-bongga ng Miss Grand International. Pero ngayon, tignan mo, ginanap ang Miss Grand International twenty twenty-three saan ba? Sa Vietnam. And then, yung Vietnam na candidates nila, tuloy ang boto nila. So, bakit tayo hindi natin magawang maging sports? Kasi di ba, ang sinasabi ninyo, nadugas tayo kasi first runner-up yung kandidata natin, dapat title. Guys, hindi ba pwedeng makontento tayo at hindi ba pwede na parang mag-move on naman tayo paminsan-minsan? So, twenty twenty-three na. It's mine na. Kumbaga parang Siyempre, kawawa din naman si Nikki kung hindi rin naman natin siya tutulungan. Siya nga paandar, tapos tayo naman, ayaw naman natin siya i-help. Tingnan mo, nakakalungkot tignan. Sa top fifteen, wala siya. O, di ba? Eh kung paano kung botohan pala ang, ano, ang papasok sa semifinals, eh di hindi rin tayo makakapasok kasi ayaw natin bumoto. Sana help lang, o, di ba? At sa sumunod naman na chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa pa-eksena ni Miss Grand Philippines na ginaya din ang eksena ni Catriona Gray nung lumaban to sa Thailand na naka-outfit din ng national outfit ng bansang pinupuntahan nila? To be honest, hindi ko maiisip na magaganyan siya, pero yung paandar niya, in fairness, bongga. So, yun. Yun yung masasabi ko. So, hindi ko rin masabi kung sign ba to na kasi ginawa to ni Catriona. Walang ganun, mga Mars. Ang importante dito, nakita natin yung kandidata natin na nag-e-effort. So, parang paandar niya to. So, suportahan natin. Bongga naman. Para sa akin, bongga. Winner! Diba? At ito pa, hindi lang naman syempre si Miss Philippines ang nagpaandar kanina. Pasabog din si Miss Myanmar, Indonesia. O, diba? So, ako para sa akin, sobrang nakakatuwa kasi syempre yung ideas nila. Gusto ko yung damit talaga. Si Myanmar medyo nakakatakot to ha. Paandar ang laban ni Myanmar ha. Ewan ko kung napapansin ninyo. Sobrang bongga. Nabonggahan ako sa kanya kasi parang feeling ko, ang ganda-ganda niya, ang ganda ng styling. And then, syempre, hindi rin nagpapakabog sa Indonesia na may bisikleta pang nalalaman. At panalo din yung kanyang outfit ha. So, yun. So, nakakatuwa kasi naisip ng Asian at naisip ni Indonesia, ni Myanmar at saka ni Philippines. Malay mo si Thailand magganyan din, o, di ba? So, yun. So, hindi natin alam. Hindi pa siya lumalapag. Siya yung the last, o, di ba? So, ako para sa akin, sasabay naman yung beauty talaga ni ano ni Nicki Mana, ah, Nicki Minaj, Nikki Dimora dito sa competition ng Miss Grand at parang feeling ko talagang ready to fight siya. So, hintayin pa natin yung mga pasabog niya. Nung umalis siya sa Pilipinas, naka-Pilipiniana siya. Yung dumating na siya dito sa ano, ayan na, nakapang-Vietnam na. So, nakita ko rin yung energy niya na talaga naman, oh my God, sumasabog yung energy niya ng bonggang-bongga. Kaya, I'm so excited to her. So, support lang tayo. Supportahan natin ang sariling atin. <laughs> At sana, wag naman natin kalimutan bumoto para naman at least, di ba, umangat-angat siya at magkaroon din ng energy, ng more. O, di ba? So, yon. So, I'm so excited. Na-excite ako para kay Nikki Dimora kasi parang feeling ko talagang she's ready at Kaya niyang makipagbardagulan. Yung lakad niya, mm, wala naman ako masabi. Sige lang, go. O, di ba? So, yun. So, basta, lumaban lang si Miss Philippines at sana lahat tayo ay nasa likod niya para naman at least maramdaman niya yung suporta ng sambayanang Pilipino. Alam nyo guys, sa totoo lang, hindi naman ang Miss Grand ang sinusuportahan natin dito eh. Yung pambato natin sa Miss Grand. At sana wag naman nating iwan, di ba? Sana sumuporta tayo ng bonggang-bongga doon sa ating pambato dito sa Miss Grand International. O syempre, simula na ang paandar yan at tingnan natin kung ano nga ba ang mga pasabog na magaganap pa dito sa Miss Grand International twenty twenty-three. So, yon. So, guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo, papalo nga ba ng bonggang-bongga ang ating pambato at tingin ninyo sa mga pasabog niya? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys, guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko, at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. So sabi ng ganon, basta pasabog ka, Miss Grand ka. So yon. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.